Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Hatid sa inyo ng Moment of Romance.
Saan nga ba mahanap ang pagmamahal na inaasam-asam nating lahat? At kailan mo ba masasabi na ang nararamdaman mong kilig sa isang tao ay sumisimbolo na ito ng pagmamahal? Yan ang kadalasan nating katanungan sa tuwing tayo ay magmamahal. Pero maaari ba na bukod sa pagmamahal sa iyong pamilya, ay matagpuan mo rin ang unconditional love sa loob ng inyong bahay? Well, malalaman po natin yan sa istoryang ibabahagi ko sa inyo. Kaya ngayon ay samahan niyo po akong pakinggan ito. Ako nga pala si Andre. At sa kwento kong ito ay inyong malalaman kung paano nahulog ang loob ko sa babaeng pinakamamahal ko ngayon. Hanggang sa ito ay aking ipaglaban at talikuran ang lahat ng bagay sa ngalan ng aming pagmamahal. Sa isang mayamang bahay sa gitna ng lungsod ako namumuhay. Hindi ko naman maitatanggi na kami ay mayaman. At nakakahiya mang aminin ang katotohanan, ay masasabi ko rin na may pagkamayabang na binata ako. Dahil na rin yun siguro sa luwag ng buhay na nakamulatan ko. Nasanay kasi kong nakukuha ko lang ng ganun kadali ang mga bagay na gusto ko. Bukod doon, ay kahit anong hilingin ko sa aking mga magulang ay ibinibigay nila sa akin. Gayunpaman, sa kabila naman ng pag-uugali kong yon, ay isa rin ako sa mga taong hinding-hindi naniniwala pagdating sa pag-ibig. Sapagkat, minsan na rin kasi kong umibig nung ako ay bata-bata pa. At sa kasamaang palad, ayun na rin ang huli. Dahil nga, sa binigyan lang ako nito ng heartbreak nung nalaman ko na gold digger ang natagpuan kong babae. Pinerahan lang kasi ko nito at puro pabili lang ang ginawa niya sa akin. Kaya naman, nang nalaman kong hindi talaga niya ako mahal, ay kaagad ko na itong hiniwalayan. At simula nga nun ay ang naging pag-iisip ko sa lahat ng mga babae ay puro pera lang ang habol.
Ngunit isang araw, isang bagong katulong ang dumating sa aming pamilya. Hindi ko inaasahan na ang pagdating ng babaeng ito ang siyang magpapabago sa aking pananaw sa buhay at pag-ibig. Siya si Maria, isang dalagang namasukan sa amin bilang katulong. Sa unang pagtatagpo naming dalawa ni Maria, ay agad akong naakit sa kagandahang tinataglay niya. Idagdag pa doon ang pagiging mahusay niya sa pagluluto. Hindi ko maipagkakaila sa sarili ko ang sayang nadarama sa tuwing nakikita ko si Maria na nagsisipag sa pagtatrabaho sa aming bahay. Palagi ko itong nakikita na abala sa paglilinis at pagluluto. Kaya sa tuwing kami ay nagkakasalubong, ay ako na mismo ang bumabati sa kanya. Kung minsan nga, ay sinasabayan ko pa siya sa pagkain para lang makakwentuhan ko ito. Hindi ko kasi maiwasang isipin na para bang may kakaiba kay Maria na siyang nagiging dahilan upang makaramdam ako ng kakaiba rin mula sa kanya. Hanggang sa isang araw, habang nag-aayos ako ng mga collection ko ng sapatos sa aking kwarto, eh hindi ko naman inaasahan na papasok na lang nang hindi kumakatok doon si Maria. Saktong-sakto naman noon na wala pa akong suot na damit dahil nung oras na yon ay kaliligo ko lang. Kaya sobra talaga akong nagulat nang biglang pumasok doon si Maria upang linisin daw ang aking kwarto. Nanlaki naman ang mga mata nito nung nakita niya ako sa ganong ayos at mas lalo itong tila nahiya nang tumambad sa kanya ang aking katawan. Kaya dali-dali itong lumabas ng pinto. Sorry po, sir. Hindi ko po alam na nasa kwarto ka, sabi ni Maria sa labas ng kwarto. Kaagad ko naman binuksan ang pinto. At dito nga ay nakita ko ang pamumula ng kanyang mga pisngi sa hiya. It's alright. Basta next time, learn to knock on the door before you enter, okay? Sabi ko sa kanya. Akma na nga sana muna itong bababa. Pero accidentally ay nahawakan ko ang kamay niya upang siya ay pigilan. At nung mga sandali ngang yon ay naramdaman ko ang kuryenteng dumaloy hanggang sa puso ko.
Huwag ka nang umalis. Pwede ka namang pumasok sa kwarto ko para linisin yon. Magalang na pagkakasabi ko. Hindi nga ito nakaimik at kitang-kita sa mukha niya ang emosyon at bumabalot sa kanya. Pumasok na nga lang ito ng tahimik at nagsimula ng maglinis. Habang ako naman ay pinapanood lang siya sa kanyang ginagawa. At dito nga ako mas lalong napahanga sa kagandahan ni Maria nang ito ay tumungtong sa isang mini ladder upang alisin ang mga dumi sa aking kwarto. Nang matapos naman ito sa paglilinis ng kisame, ay tinanong niya ako kung may ipapagawa pa daw ba ako sa kanya. Wala na. Salamat sa paglilinis mo sa kwarto ko, Maria. Sagot ko sa kanya na hindi mapigilang mapangiti sa dalaga. Nang akma ng bababa ito sa ladder na gamit niya, ay aksidente itong namali ng step, dahilan para mahulog ito. Pero dahil sa alerto ako, agad ko naman itong nasalo at bumagsak siya sa mga bisig ko. Sa nangyaring yon, ay halos kami na nga ay magkahalikan dahil sa mahigpit na pagyakap ko sa kanya. At dito nga, ay hindi ko na rin naiwasang pang makaramdam ng kakaiba. Dahilan para tuluyan na rin mahulog ang puso ko sa kanya. Ilang segundo pa kami nagkatitigan bago ito biglang tumayo at paulit-ulit na humingi ng paumanhin. Pero tanggal talaga ang yabang ko kay Maria dahil niinis o pagalit man lang ay hindi ko ginawa. I'm okay. Nasaktan ka ba? Tanong ko sa kanya. Hindi po, sir. Nag-aalinlangang sagot nito. Pero hindi ako naniwala. At dito nga ay nakita ko na nagkaroon ng konting galos ang tuhod nito. May galos ang tuhod mo. Maupo ka at gagamutin ko. Akma pa nga itong tatanggi. Pero napatahimik ito nung hawakan ko ang balikat niya. Naging tahimik lang naman kami habang isinasagawa ko ang panggagamot. Nakaiwas pa nga ito ng tingin. Pero ako naman ay pasimpleng sumusulyap sa kagandahang tinataglay niya. At sa pangyayaring yon, ay doon na nga nagsimula na kami ay mapalapit ang loob sa isa't isa.
Sa totoo lang, hindi ko lubos maisip kung bakit gano'n na lang ang naging epekto sa akin ng insidenteng yon sa amin ni Maria. Dahil kung tutuusin, ay simpleng pangyayari lang yon kumpara sa mga babaeng talaga namang nakahalubilo ko na. Pero sa tuwing titingnan ko si Maria, ay para bang tila may magnet na humihila sa akin para mapalapit ako sa kanya. Kaya naman, sa tuwing nakikita ko siya, ay hindi ko maiwasang hindi lapitan ito para kunwari ay makipagkwentuhan sa kanya. Hindi naman nagtagal, sa tuwing kami ay magkasama at nag-uusap sa loob ng bahay, ay unti-unti nang lumalim ang aming samahan. Sa paggising hanggang sa pagtulog ko, ay si Maria na kasi ang tumatakbo sa isipan ko. Hindi ko tuloy maiwasan na maramdaman ang init ng pag-ibig sa puso ko. Kaya naman, sa isang gabing tahimik sa veranda sa kwarto ko, ay dito ko pinatawag si Maria. Naisipan ko kasi na kausapin siya tungkol sa bagay na nararamdaman ko para sa kanya. Sir, pinapatawag niyo daw po ako? Nagtatakang tanong niya sa akin. Sinenyasan ko naman na maupo ito sa malapit sa akin. Na kaagad naman niyang sinunod. Umiinom ka ba? Tanong ko sa kanya habang inaalok ang isang baso ng alak. Umiling lang ito, kaya naman bago ko sabihin ang pakay ko, ay kumuha muna ako ng lakas ng loob mula sa alak. At nung nakaramdam na ako ng lakas ng loob, ay dito ko na siya tinapat. Maria, mayroon akong nais sabihin sa'yo. Sabi ko sa kanya habang nakatitig sa maganda niyang mata. Ano po yon, sir? May problema po ba? Tanong nito na may kaba pa sa kanyang puso. Wala naman, Maria. Gusto ko lang sabihin na gusto kita. Sa katunayan ay mahal na kita. Hindi ko alam kung paano nangyari yon. Ngunit sa tuwing nakikita kita, nakakasama, ay unti-unti nang may nabuo akong pagmamahal para sa'yo. Diretsa ang pag-amin ko sa kanya.
Napalunok si Maria sa sinabi kong iyon. Ngunit hindi niya maiwasang itago ang ngiti na bumakas sa kanyang mukha sa pag-amin kong yon. Pero kaagad din itong napayuko at akala mo ba nawalan ng gana. Sir, tatapatin na kita ha. Unang kita ko pa lang sa'yo ay nagwapuhan at naging crush na kita. Lalong-lalo na nung ako ay ginamot mo sa kwarto mo. Pero nais ko lang sabihin na hindi pwede ang pag-ibig sa pagitan ng katulong at amo. Sagot ni Maria na may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. Ngunit hindi ito naging hadlang para sa akin. Determinado kasi kong ipaglaban ang nararamdaman ko para kay Maria. Sa pagkakaalam ko kasi, Maria, walang hadlang sa dalawang taong nagmamahalan kahit na magkaiba pa man ang estado ng buhay nila. Ito ang sinabi ko sa kanya bago malumanay na hinalikan ang gilid ng labi nito. At nung ito nga ay di na nag-react or umiwas man lang, ay dito ko napagtanto na handa di siyang ipaglaban ang nararamdaman niya para sa akin. Sa bawat araw, linggo at buwan na lumipas, mas lalo pang lumalim ang pagmamahalan namin ni Maria. Hindi na nga rin namin napigilan pa ang aming mga sarili na ipakita ang aming pagmamahalan sa isa't isa sa pamamagitan ng mga simpleng kilos at galaw namin. Sa tuwing magkasama kami, pakiramdam ko ay nasa ibang mundo kaming dalawa, kung saan ang pag-ibig ang namamayani. Pero lahat ng ito ay itinago ko sa pamilya ko. Dahil nga alam kong hindi nila gugustuhin na ako ay magkaroon ng relasyon sa isang katulong. Ngunit hindi nagtagal, isang insidente ang nagpabago sa lahat. Isang araw, habang kami ay naglalakad sa aming hardin, biglang dumating ang mami ko na siya namang hindi inaasahan ni Maria. Anak, anong ginagawa mo? At bakit kasama mo ang katulong sa labas ng ating bahay? Sigaw ng mami ko sa akin nung nakita niya na magkahawak kamay kami ni Maria. Na sa mga salita nito ay may nararamdaman akong tensyon, pagdududa at pagkadismaya.
Nanginginig na nga si Maria sa takot. Pero binigyan ko ito ng assurance nung tapikin ko ang kamay niya. Lakas loob kong ipinagtanggol ang nararamdaman namin sa isa't isa. Mom, mahal ko si Maria. She is not just a maid for me. I'm happy with her and I love her so much. Paliwanag ko sa aking mami. Ngunit hindi nito naunawaan yon. Bakit ka ganyan, anak? Hindi pwede ang ganyang uri ng pagmamahalan. At higit sa lahat, ayoko na mauwi ka lamang sa isang katulong katulad niya. There are so many girls out there. Bakit isang katulong pa ang mamahalin mo? Tigilan mo yan, Andre. At ikaw, Maria, umalis ka sa pamamahay ko. Sagot niya sa akin na puno ng pagkadismaya. Hindi ko rin kasi lubos na maunawaan kung bakit ayaw nilang suportahan ang aking nararamdaman para kay Maria. Bagamat na magkaiba kami ng estado sa buhay, pero halos magkaedaran lang naman kami at talaga namang mahal namin ang isa't isa. Sa kabila ng lahat ng ito, hindi ako nagpatinag sa aking desisyon na ipaglaban si Maria. Sa katunayan, ay nakahanda nga akong talikuran ang lahat, maging ang kaginhawahan sa buhay na natatamasa ko sa aking pamilya. Makasama lang ang babaeng aking minamahal. Then, I'll go with her. I won't leave her alone. I'm in a legal age naman na, so I can do what I want and I can choose kung sino ang mamahalin ko, right? Ito ang aking sinabi kay Mami bago samahan si Maria sa pag-alis ng bahay namin. Sinubukan niya akong kumbinsihin ni Maria na wag nang umalis. Pero hinawakan ko ito sa pisngi at sinabing, "Mahal kita at kahit anong mangyari, magsasama tayo sa hirap man at ginhawa." Bago ko iparamdam ang init ng aking halik sa kanya. Kaya naman sa huli, buo ang desisyon ko. Mas pinili ko ang pag-ibig at kaligayahan kasama si Maria. At dito na nga nagtatapos ang kwento kong ito. Sa pagtibay ng aming pagmamahalan, magkasama kami ni Maria na humarap sa mga hamon at pagsubok ng buhay. Sa bawat araw na lumilipas, mas lalo pang tumitibay ang aming pagsasama at pagmamahalan. Sa piling ng isa't isa, natutunan naming mahalin at ipaglaban ang aming nararamdaman, kahit labag ito sa tradisyon at lipunan.
Sa huli, ang pag-ibig ang nagwagi sa aming mga puso. At kami magsasama habang buhay sa hapdit ligaya ng pag-ibig na pinagtibay ng panahon. Hanggang dito na lang ang aking kwento. Muli, ako si Andre at ito ang kwento ng buhay ko.